Yan, nandito ngayon tayo, bumaba lang tayo ng 1 floor. Andito na tayo sa may 6th floor. 7th floor kasi yung pinaka-clock tower. Ito, basahin lang natin to. The Manila City Hall Clock Tower. Yan. Designed by architect Antonio Toledo with 4 clock faces and completed in the 1930s. It is almost 100 feet 30 m in elevation and serves as an icon for the city of Manila. It is currently the largest clock tower in the Philippines. 3 renovations took place over the years. The first was completed in the early 2000s, where motorized controllers were fitted to the mechanisms. They allowed quick manual adjustments from one central location should the need arise. The second renovation in 2014 had two goals: to greatly improve clock accuracy and to eliminate the need for any manual adjustment of time. A local manufacturer was commissioned to design and fabricate computerized GPS-based controllers with official certification from DOST PAGASA. Once they were installed, the four clock towers automatically synchronized to Philippine Standard Time without any needing manual adjustments. Hence, in case of brownout, the four clocks automatically readjust themselves to the correct Philippine Standard Time once power is restored. The third renovation was planned and carried out in 2021 by Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso. It is currently being continued and maintained in 2022 by Mayor Maria Sheila Lacuna Pangan. After the clock faces were repainted and the external lighting renewed, the same manufacturer of Philippine Standard Time controllers was commissioned to refurbish the internal mechanisms and close them in elegant glass and metal housings ready for public viewing. These steps ensure the Manila City Hall Clock Tower will always provide the correct Philippine Standard Time and will continue to be a source of pride for the entire Philippines. Yan. Andito, West Clock. West Clock to facing Intramuros. West Clock facing Intramuros. Oh, yan. West Clock facing Intramuros yan. Ito. West Clock facing Intramuros. Yan. Yan. Tapos, ito, South Clock facing Rizal Park naman. Yan. South Park facing Rizal Park. Dito yan. Yan, Rizal Park. Yan, banda. Yung bandi Rizal Park. Yan, facing Rizal Park. East Clock facing Malacanang Palace. East Clock facing Malacanang Palace. Ito yan. Eh, Malacanang Palace daw. Yung banda dyan. Banda dyan ang Malacanang Palace. Yan, East Clock.
North Block facing Bonifacio Shrine.
Sa ano, maganda.
Yan, North Block facing Bonifacio Shrine. Yan yung post office.
So, ayan, the next door naman, kung mapapansin niyo, ito yung clock tower mechanism.
Facing Post Office Maynila. Yan.
So, ayan, short history about the clock tower. So, the Manila Clock Tower was designed by architect Antonio Cedo. So, yun siya yung apat na orasan noong 1930s.
Baba na muna tayo. Baba tayo sa 5th floor.
Until 1945.
Third floor kasi dito, kantin eh. Bababa tayo ngayon sa 5th floor muna. May para mga exhibit dito. May mga exhibit dito, painting-painting. Yan.
Tower facing north, south, east, and west.
Yan. Majestic Galleon. Majestic Galleon ni Reynaldo Perez. Acrylic on canvas. Yan. Majestic Galleon. Tapos ito, Sharp Life. Jun Gulapa. Graphite pencil on paper. Yan. Ito, Moonlight Predator ni Ramon Ramil Victoriano. Acrylic on canvas. Yan. Maganda ng mga ano dito eh. Yung mga exhibit. Yan. Ito naman, Himig ng Kultura, John Patrick Lagrana. Yan. Ito naman, Polangui, John Patrick Lagrana rin. Oh. Polangui, John Patrick Lagrana. Ito, Panikupon, Simon Mindaro. Oil on canvas naman to. Oh, ganda oh, di ba? Galing. Galing ng pagkakaano. Panikurom, Simon Mindaro, ano? Simon Mindaro. Yan, dito muna tayo sa loob. Yan, mga yan, oh. Yan, ano to? Balansi ni Glenn Serrano. Balansi to, Balansi. Glenn Serrano. Yan. Ito, Dayang Asu. Dayang Asu naman to. Ni Hermihildo Pineda. Dayang Asu. Sa pangkapangpangan siguro to eh. Dayang Asu. Kapampangan. Yan. Ito. Suplinong Apong na Malyari. Kapampangan nga. Glenn Serrano. Glenn Serrano to. Yan. Gaganda oh. Ganda ng mga paintings.
Tinog Kalinaw. Tapos ito, Umuma, Inang Kalikasan. Inang Kalikasan naman tong isa. Ito, si Inang Kalikasan. Ito, Kalaw Kalaw Series 1, 2, 3. Yan. Nagtibud Halana 3. Ito, Nagtibud Halana 3. Nagtibud Halana 1. Eh, Nagtibud Halana 1 yan. Ito, Nagtibud Halana 3. Halana 2. Nagtibud Halana 2. Yan. Ipagpahulay, rest. Yan. Regions of Alaya. Hermihildo Pineda rin eh. Tree of Life. Arvin Manusig. Tree of Life naman to. Arvin Manusig. Ito, Nepenthes gracilis. Nepenthes de gracilis. Nagtibuda Lana. Aldrin Balili. Ed Sayaw. Ed Sayaw to. Melroville. Melvin Villo Masada. Melvin Villo Masada. Ed Sayaw to. Ed Sayaw. Ito, Rafflesia Arnold Tampuda. Aldrin Balili. Ito, Father of Soil. Melroville Melvin Villo Masada rin. Father of Soil. Init. Yan, may mga ano pa rito. Sagub. Sagub naman tawag dito, Sagub. Ni Simon Mindaro. Ito, Taguri. Simon Mindaro din, Taguri. Simon Mindaro, Simon Minduri din. Mindaro, Taguri.
Tampuda Hulido. Wilmar C. Sumahoy. Tumpada Holido. Tumpada Lohido. Yan. Ito, Renewal Amidst the Fall. Renewal Amidst the Fall. Yan. Itong painting na to is remove, ano? Renewal Amidst the Fall. Wilmar Sumahoy din eh. Yan, Tultol. Wilmar C. Sumahoy. Fossil Leaves Art, Leaf Art. Yan, sila yata yung mga nagpaint eh. Sila yung mga gumawa, yung mga special, alam nyo na. Yan sila. Sila yung mga nagpaint siguro. Ito yung mga to. Ang pagkubli ni Beb Buboy sa musika. Ni Hasmin Heinz Biray. Ang pagkubli ni Buboy sa musika. Ito, Arian, nakababatang kapatid ni Andrea Gabriel. Andrea Gabriel naman ang gumawa nito. Nakababatang kapatid. Ito, Inspiration, Arvin Caspe. Inspiration, Arvin Caspe. Ito, Isdang Bato. Isdang Bato ni Henry Biray. Yeah. Sabang River Estuary ni Jun Galapa. Yan. Sa Sabang yan, sa Sabang. Sabang River sa Estuary. The boat along Sabang River. Sa Mindoro yan ha, yung Sabang. Yung Sabang Beach na yan, sa Mindoro yan eh. Yan. Ito. Mindoro's Tuna Catch, di ba? Tapos ito. Sipag at Tiyaga, Arvin Caspe. Ito, Aruyan Falls, Jun Gulapa. Saan kaya itong Aruyan Falls na to? Maganda. Aruyan Falls daw. Oh, ni Jun Gulapa. Tapos ito sa baba, I Love Mindoro. Ay, sa Mindoro din pala. Jun Gulapa din. I Love Mindoro naman to sa baba. Yung sa taas, Aruyan Falls. Ito, I Love Mindoro. Yan. Ito, Tampisaw, Arvin Caspe. Tampisaw, yung mga bata, tatampisaw. <laughs> Enjoy sila, di ba?
Ito naman, Golden Refuge, Ramil Victoriano. Golden Refuge naman to. Ramil Victoriano naman. Still Life, Jun Gulapa. Yan. Ito, Spag Tree, Jun Gulapa. Pasalubong, Jun Gulapa. Watercolor and Canson paper. Yan. A Tree at Panikian Lake, Jun Gulapa rin. Tree at Panikian Lake. Pink and ink on paper lang. Oh. Tapos, a very peaceful village, Jun Gulapa. Yan, no? A Day's Retreat and Contemplation, Tintamare. Utak Agham, Utak Sining Exhibit. A Day Retreat and Contemplation to. Kapuni Karubis. Kapuni Guribas. Ito, Coconut Tree of Life ni Den Gerson Tongko. Ito, A Mangyan's Love Letter, Jun Gulapa. Ganyan pala love letter ng mga mangyan. Tapos ito, Sa Yakap ni Nanay. Ito, Kalinga ni Inay. Yan. Dito tayo sa baba. Dito naman yung Mayor's Office. Replica lang siya. Replica lang to ha, kakabsat mga bunsoy. Replica ng Mayor's Office. To. Yan. Yan yung mga pictures dati ng ano. Ito, University of the Philippines, Manila. 1945, American Patrol moving past University ruins. Ito, Santa Isabel College Chapel, Manila. Santa Isabel College to, Manila. Ito, Jesuit Church, Manila.
May bus dito si Apo Aguinaldo. Bus ni Apo Aguinaldo. Harmony's Harvest. Harmony's Harvest. Ito, Communical Ranch. Ito, Grace of the Land. Yan. Murillo Velarde, 1734 map. Murillo Velarde, 1734 map.
Ikaw muna.
Yan. Ito yung replica ng Office of the Manila Mayor. Replica ng Manila Mayor. Yan. Yan yung mga mayors ng mga mayors ng Manila. Yan.
Party kita.
Dito sa baba, kantin na to. Kantin na to, kakabsat, mga bunsoy. Itong second, third floor, kantin.
Tingnan kung ano, kung gumagana ba yung mga electricity natin dyan. Tester ko. Tinatry ko lang kung makakuryente ako dito. Ito agad yung kailangan natin. Headset.
Kantin to, kantin.
Hindi ko alam kung saan gagamitin. Equipment. Stanley, ano, Phillips screw set.
Oh!
Thank you for coming. Parang nakita ko sa bakery. Sa may dulo.
Ito, tatlo ang nanay ko. Pangalan pala nito, Tatlo ang Nanay Ko. Itong painting na to, Tatlo ang Nanay Ko by Waway Saway. Ito, Bahay Katutubo. Yan. Ito, Harvest. Harvest Mais. Harvest Mais naman to sa baba. Bahay Katutubo naman to. Ito, Bahay Katutubo 2. Bahay Katutubo Part 2. Ito, ganun din. Hindi, ito, tatlo nanay ko 2. Ano yan? Bakit ganun? Diba? Ito pala, tatlo nanay ko 2. Ito. Ito yung Bahay Kubo 2. Sa baba, itong tatlong nanay. Tatlong nanay ko, part 2.
Himlay, Waway Saway. Himlay to, Himlay. Ito, Bahay Katutubo 3. Ito, Mount Katinglad. Mount Kitanglad. Ayan, Mount Kitanglad yan. Ito, Trapper. Trapper naman tong isa. Itong isa, Bahandi. Ito, Pahilom. Pahiyom pala, Pahiyom. Ito, Cultural Band. Ito, Timeless Threads. Genevieve Estrada. Ito, ang ganda, oh. Smile, Simple Living. Simple Living yan. Rolly Hinampas. Simple Living yan. So, Simple Living. Yan. Ito, Alone in Paradise. Rolly Hinampas din. Nag-iisang aso, kawawa naman. <laughs> Golden Retriever pa yata. Yan o. Ito, victims to ng mga ano. Ito yung mga Wall of Heroes. Ito yung mga heroes ng World War II. Battle of Manila. Ito yung mga lumaban siguro ng Battle of Manila. Ang dami nila. You know? Wall. Wall of ano to? Wall of Heroes. Ito yung mga heroes ng World War II. Dito sa Manila. Battle of Manila siguro to eh. Mga batikan ng Battle of Manila.
Martes na ulit, Miyerkules na ang pasok mo.
Wala, may lakad ko.
Pwede mo siya kasi aandaran mo pa balik. Di bali isang linggo ka mawawala. In short.
Tuesday to Wednesday lang.
Kasi Thursday wala talagang pasok.
O, isang linggo na. Next, ano na pala.
Ah, wala ka na pasok ng linggo next week.
Hindi na makikita sa demonyo.
So, 2 linggo ka wala.
Pero gabi naman yung ano mo.
Natawa naman na, paano yan? Kasi nasa ICU pa.
Ano yan ba?
Di ba sabi ko inimatay?
Eh, parang hindi matay lang.
Tapos inimatay na naman. Dinala na sa ospital. Yung pala.
Ano ba yun?
Ang taas ng creatinine, dinadialysis na daw.
Sasabihin.
Yan, out na tayo kakabsat mga bunsoy. Ito yung mga bomba yata nun. Yung mga na-recover nilang bomba ng World War II. Ginamit.
Inaano ko na nga, sabi ko, gamitan ko ng credit card yung hospital.
Yan.
Putang hospital na yun, nagpunta ng private, wala daw silang
Di ba? 81, ito 81 mm mortar cartridge. Mortar cartridge. Ito isa drop munition.
Utang naman yun.
Ano sabi sa MRT ng private
Drop munition yan.
Wala nang credit card.
Tindi, di ba?
Kasi nga, siyempre, sino bibili pa sila ng aparato na ano?
Ito, rifle propelled grenade. Rifle propelled grenade to.
Ano lang ba bangko usual na
Ito,
2 days pa lang, 150,000 na.
75 mm projectile high explosive.
Kaya, sige,
Ito, 81 mm ilium.
Last year naman, yung apo ang na-dengue, 300,000 naman ang ano, parang sila lang ang ano ah.
Okay, out na natin kakabsat mga bunsoy ha. Upload videos lang. Salamat sa mga...
Rate.
Okay, upload videos lang to. Marami pa tayong ganitong lugar na pupuntahan kakabsat mga bunsoy. Salamat, God bless sa inyo lahat. Bye-bye.